Ito, dito tayo nagpapavulcanize, oh. Ayan. Si Kuya. Magaling to si Kuya. Dito rin ako yung jeep ko. Dito ko rin pinapavulcanize. Ayan, oh. Kinakalag na.
Kapal pa, no?
Oo. Bago yan, Kuya.
Mahaba ito. Yung ano ko sa...
Oo.
Para...
Pero hindi pa sumisingaw, no? Konti lang, no? Kasi Kuya yung ano, yung screw, oh.
Ay, sumasingaw kaya? Ang lakas.
Mahaba. Ayan, oh. Sa mga driver dyan, pag na ano kayo, na flat dito. Dito kayo magpa-vulcanize ito, oh. Ayan, kompleto yung ano rito. Ayan, may bagong gulong. Kung gusto nyong bumili ng bagong gulong dito, oh, yung ano, bago ito, oh. Ayan. Ayan.
Ay, ano?
Ayan, ito.
Ayan si Kuya, oh. Tapos na yung ano natin. Ayan. Kung gusto nyong ano, magpagawa dito, tsaka ito. Mga brand yung ano ito, mga brand yung gulong pang ano. Pang kotse siguro ito, no? Pang owner. Ayan, oh. Bago yan. Ah, punta kayo sa Dila Dila, Santa Rita, Purok. Anong purok to, Kuya? Purok one, Dila Dila, Santa Rita, Pampanga. Ayan. To, dito kayo magpapavulcanize. Ayan. Kompleto, may machine dito, oh. Ayan, oh. Suki na natin si Kuya. Tsaka yung jeep ko, dito ko rin ano, pinapa, ano, pinapa-vulcanize. To, Purok one, Dila Dila, Santa Rita, Pampanga. Ayan, punta kayo rito pag ano. Tsaka yung mga motor. Ito yung mga ano nila, oh. Yung mga gulong. Ayan. Ayan, okay na. Ayan, oh. Dito lang ako.
Yan, tapos na. Tapos na si Kuya. Yan, dito kayo magpapavulcanize dito sa Dila Dila, Santa Rita, Purok one. Ay, tapos na. Yan o. Yan, dito, dito tayo nagpapavulcanize, marami dito. Kaya lang, maaga pa lang tayo pumunta. Yan, dito kayo pumunta dito sa Dila Dila, Purok one, Santa Rita, Pampanga. Ito, magaling itong nagbo-vulcanize dito. Ito, tapos na. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito si Todo Pasa Drive. Subscribe na sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.